Anong ganap sa mundo ng showbiz? Aprobado at may basbas ni Bea Alonzo ang paglalantad na ni Dominic Roque ng kanilang relasyon sa Instagram. May reaction si Bea na mga kissing heart emoji sa post na ito ni Dominic. Ito lang ang nag-iisang reaction o comment ni Bea kahit maraming mga kaibigan niya sa showbiz ang nag-react o comment. To date, umaabot na sa mahigit 18,000 ang mga comments at mahigit 396,000 ang nag-like sa photo na yun ni Dominic, na kung saan ay makikita nga si Bea na todo yakap kay Dominic mula sa likod. Napakatamis din ang ngiti ni Bea sa photo na yon. Pagpapatunay na maligaya siya sa piling ni Dominic. Nasa labas ng isang camper moving trailer ang dalawa kasama ang apat pang mga kaibigan. Simple lang ang caption ni Dominic sa post na yon. Pero sapat na ang larawang ito para putaktihin ang kilig at approval mula sa mga netizen ang kanilang relasyon. May mga banta lang ang ibang fan kay Dominic, na ngayong lantad na ang relasyon nila. Sana raw ay alagaan niya ang puso ni Bea, na alam naman ng lahat na galing sa matinding pinagdaanan. Na huwag na huwag nga raw nitong saktan ang dalaga, dahil mananagot ito sa kanila. May iba naman na nagsasabing isasama nila sa dasal ang dalawa para sila na ang magkatuluyan. Pero sa kabuuan, masaya naman ang halos lahat, na finally ay nilantad na ng dalawa ang relasyon nila. Anong masasabi mo sa balitang ito?